Tuloy po tayo yung ating train talaga natin yung ating mga tao. You know, it's very hard to balance din po. We are implementing strict departure policy, but we need to ensure then yung right to travel ng mga tao ay naproprotektahan din po. Kaya nga po, in coordination with Interagency Council, with the Department of Justice, train po natin yung ating mga tao. At the same time din po, tayo po ay nag-digitize po natin, no? As much as possible, we need to embrace yung technology, less na yung intervention ng tao, technology, e-gate na. At the same time din po, just recently, nag-launch na tayo ng Advanced Passenger Information System, kaya nakikita na natin in advance yung profiling, but basically nasa infancy stage tayo. Ito po yung gustong mangyari ng Bureau of Immigration, na we have to be able to embrace yung mas efficient, mas maganda at wala na yung less yung intervention ng tao para avoid na yung corruption. Dapat po we have to embrace yung technology. Opo, nasa ating pong detention center. Sila po, pag mahuli natin, inilalagay po natin sa Bicutan yung ating detention center. Ito po itong ginawa nila, nakikita po natin, pag mahigpit po talaga yung ating mga paliparan, they are going backdoor. Ito po ang matagal nang ginagamit na ruta, traditional route po ito ng mga kababayan, kapatid natin sa Mindanao. Pero ito ay inaabuso na rin dahil kahit yung mga tao, fugitives or di kaya hinahanap ng batas to evade yung inspection ng ating gobyerno, dumadaan po sila sa backdoor at napakabuti naman po na mayroon tayong coordination, mga tauhan din po natin na sila ay nakahuli ng limang ito na nag-a-attempt na tumakas mula sa ating bansa.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita Ngayon. Abante, Radyo Balita Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Diretso na tayo sa ating mga balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Dalawang suspect kabilang ang mastermind sa pagpaslang sa negosyanteng si Dominic Sytin natimbog. Umaabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa. Balikan lang natin si Edwin Balasa samantala, mga kondisyon para sa interim release ni ex-PRRD hindi tatanggapin ng Pilipinas. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Ang kondisyon ng International Criminal Court sakaling mabigyan ng interim release si dating Pangulong Rodrigo Duterte mula sa kanyang detensyon sa Netherlands. Ito ang inihayag ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa harap ng mga kaakibat na kondisyon ng ICC sa mosyon ng kampo ni Duterte para sa kanyang interim release, partikular ang ilang mga panuntunan na itatakda ng korte. Ayon kay Castro, kapag makipagtulungan ang gobyerno para sa interim release, sakaling paboran ang mosyon ng dating Pangulo, para na rin anyang kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas na taliwas sa nais mangyari ng pamilya Duterte sa kanilang petisyon sa Korte Suprema. Binigyang diin ni Castro na mismo ang pamilya ng dating Pangulo ang nagpetisyon sa Korte Suprema na hindi dapat makipagtulungan sa ICC, kaya kapag tinanggap ng gobyerno ang mga kondisyon, para na rin anyang kinilala ng gobyerno ang ICC. Kapag ginawa ito, sinabi ng opisyal na pati ang posibilidad na freeze order sa mga ari-arian ng dating Pangulo ay matatalakay na, na sa tingin nito ay hindi gustong mangyari ng pamilya nito. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, dalawang suspect kabilang ang mastermind sa pagpaslang sa negosyanteng si Dominic Sytin natimbog. Nagbabalik si Abante reporter Edwin Balasa.
Bumagsak na sa kamay ng pulisya matapos ang 6 na taong pagtatago ang isa sa suspect sa pagpaslang sa negosyanteng si Dominic Sytin noong 2018 sa Subic, Pampanga. Ayon kay PNP spokesperson at Pro 3 Regional Director, Police Brigadier General Jean Fajardo, ang suspect na si Ryan Rementilla alias Oliver Fuentes ay naaresto sa Buhanginan Hills, Palao, Iligan City nitong Marso 22. Una nang naaresto ang gunman sa kaso noong 2019 at positibo si Fajardo na malapit nang maresolba ang kaso ng pagkitil sa buhay ni Sytin matapos ang pagkakaaresto kay Rementilla.
Matatandaan si Sytin na CEO ng United Auctioneers Incorporated ay pinaslang noong Nobyembre 28, 2018 sa harap ng isang hotel sa Subic kung saan sugatan din sa insidente ang bodyguard. Samantala, sa pinakabagong development ng kaso, nahuli na rin si Alan Dominic Sytin, ang umano'y mastermind sa pagpatay sa kapatid na si Dominic na nahuli na rin si Alan Sytin, ang umano'y mastermind sa pagpatay sa kapatid na si Dominic Sytin. Si Alan Dennis ay nadakip ng pinagsanib na puwersa ng Pro 3 at Royal Malaysian Police sa Petaling Jaya sa Selangor sa Malaysia. Away sa negosyo ng pamilya ang sinasabing dahilan ng krimen ayon sa pulisya. Sa ngayon, inaayos na ang repatriation ni Dennis Sytin mula sa Malaysia pabalik ng Pilipinas. Ako si Edwin Balasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Edwin Balasa. Para sa iba pang nangunang balita, mag-like, follow and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Sa mga oras na ito, sumainyo ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.